The Philippine Coast Guard and the U S Coast Guard will also be joining. So if we count them all, it might be the largest. So the president is right.
Pinakamalaking balikatan exercise ang magaganap ngayong taon sa pagitan ng militar ng Pilipinas at Estados Unidos mula April twenty-two hanggang May ten. Ayon sa executive agent ng twenty twenty-four Balikatan Exercises na si Colonel Michael Logico, sa kauna-unahang pagkakataon din makikibahagi sa pagsasanay ang Philippine Coast Guard, U S Coast Guard at ang French Navy. Bukod sa labing-anim na libong tauhang militar, mayroon ding kinatawan ng labing-apat na bansa upang maging observers sa joint drills. Idideploy din sa pagsasanay ang Mid-Range Capability o M R C Missile System ng Estados Unidos sa kauna-unahang pagkakataon. May kakayahan itong tamaan ang target sa layong mahigit isang libong kilometro.
Yes, uh, there is already a deployment of the M R C, the, mul-, uh, the medium range capability weapon system up north. Uh, this will, uh, this has the, it's actually it's not a new technology. It's, um, it's a naval weapon system that the United States has put into a prime mover, and it has been deployed already, uh, up, up north.
Ngayong taon, bahagi din sa Balikatan Exercise ang isang multilateral maritime activity o sama-samang paglalayag sa West Philippine Sea, partikular sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Layo ng military exercises na paigtingin ang kolaborasyon ng militar sa pagitan ng kaalyadong bansa. Gayun din, ipapakita ang kahandaan ng Pilipinas na ipagtanggol ang ating teritoryo.
Part of part of the scenario would be the uh, invasion and uh, the aerial access. So yan yung uh, tinitingnan natin, kaya nakafocus yung Salaknib for the aerial defense uh, systems natin.
Isasagawa ang military exercises sa mga lugar sa ilalim ng Northern Luzon Command, Western Command at Southern Luzon Command. Nilinaw naman ng Armed Forces of the Philippines na hindi ito nakadirekta sa alinmang bansa, lalo na sa nababahalang bansang China.
Uh, I do not discount the possibility that this also sends a message to our adversaries, to our friends, to our allies, and also to our like-minded partners. Uh, the message, actually, if you take it into totality, is the main goal of the exercise objectives, which is to demonstrate the strength of the alliance and our willingness to defend our territory.
方应该清醒地认识到，拉拢域外国家在南海炫耀武力、挑动对抗，只会加剧局势紧张，破坏地区稳定。试图引入外部力量来维护所谓的自身安全，只会导致自身更大的不安全，甚至沦为别人的棋子。
我们敦促菲方停止在海上的滋事挑衅，敦促有关域外国家停止在南海挑动对抗。
Bukod sa M R C missile system, magde-deploy din ang Estados Unidos ng fighter jets, helicopters at aircrafts para sa Balikatan exercise. Samantala, ang hukbong sandatahan ng Pilipinas gagamitin ang B R P Antonio Luna at iba pang bagong military hardware nito. Sakay ng C seventeen Globemaster three ng U S Air Force na yan ang mid-range capability missile system ng U S Army. Sa kauna-unang pagkakataon, ide-deploy yan dito sa Pilipinas. Pangmalakasan ito dahil kaya nito makatama ng target na isang libong kilometro ang layo. Maaabot ng missile ang mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, gagamitin ang missile sa pinakamalaking balikatan exercise ng Pilipinas at Amerika sa susunod na linggo.
A naval weapon system that the United States has put into a prime mover, and it has been deployed already, uh, up, up north. Even moving this equipment from one point of the country to another already has training benefits on our part.
Kapansin-pansin din sa schedule ng Balikatan na idadaraos ito sa mga strategic location gaya ng Laoag, Ilocos Norte.
Thing that we have is going to be put in full display in, uh, Balikatan. What we want to do is we want to train our, our A F P in joint capabilities. That means all of the services have to be working together. North is also a spot where, uh, we also need and we also perceive to be, uh, flashpoints in our in national security. Areas where bilateral presence is also beneficial to on the law on the at the, uh, operational to strategic level.
Kabilang sa strategic locations ang Cagayan kung saan pinaimbestigahan ng Kamara dahil sa pagdagsa ng mga estudyanteng Chinese. Nakakabahala daw ito lalo na sa usapin ng seguridad. Pinalagan naman ito ni Cagayan Governor Manuel Mamba.
They should not look at us as xenophobic. Matakot tayo sa mga hindi natin katulad. Dahil we welcome naman natin lahat. We have the best schools, the best universities.
Ano ang masasabi mo sa inaasahang pinakamalaking balikatan exercise nitong taon? Comment below! Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, i-share ang video at mag-subscribe. Hanggang sa muli!